Tuyong tag-uran, minaapaw man ang tubig sa mga imburnal sa Barangay Victory Village sa siyudad nin Legazpi. Kaya ang residenteng si Nanay Gia, dai nanggad pigtutugotan na magluwas ang sa iyang sais anyos na kanguda na aki. Bako daa dahil sa pag-inarte, kundi bilang pag-iingat sa mga helang na pwedeng makuha sa mga panahon nin pag-uuran arog na ngani kan leptospirosis.
Ang tigigibo ko po ini sa aki ko, ta ang aki ko basara man sana sa dayot. Dai ko lang siya tiga pa ano sa lusong sa tubig. Tapos ako, kung sakaling maluwas man ako, sigura, siguradong dapat nakabuta. Buda, pigiwasan ko ang mga tubig na mga arog kayan. Ta, makinoon baga digdi sa grabe di ang kino, matakot ka na sana sa so ilang na anuhan mo. Tapos kung halimbawa nababa na dudumog ba kami kang ano, sisabon tulos ang bitis. Igugasan ki tubig na may sabon, tapos ibubuang ki alcohol.
Dugang pa niya, ultimo an sa indang lababo, pirmi niya nanggad pigsisiguro na daing nakatambak na mga hugasan. Huli ta syertong aagihan nanggad ini nin mga kino.
Kami, da kami nagwawalat ki ugasan baga sa lababo. Tapos ang mga ang mga mga inubakan sa mga tadang maluto, tigakarag man sa plastic. Tapos kung dai man na itatapok, tiglulukudan mi yan. Tigakag mi sa safe bagang laugan. Nganing ang kinubago niya gari man tawo, nakakabungkal na kay ano, kay gigibo mi kayan, sisipti mi ang kimaray. Nganing dai bungkalong kang kino.
Sigon sa Department of Health Bicol Center for Health Development, ngunya na panahon nin tag-uran asin baha, kasabay kan satuyang kaligtasan, kaipuhan taman pangatamanan ng satuyang salud. Kaya kung naglabto sa baha, kaipuhan nanggad na makapareseta o magtumar nin doxycycline, ngani makaiwas sa leptospirosis. Alagad, dapat na makapagkonsulta muna sa pinakaharaning health center para sa mas tamang reseta nin bulong asin abiso. Ang leptospirosis sarong bacterial infection na nakukuha o hali sa ihi nin kino, ayam, baka, asin iba pa. Pira sa mga sintomas kan helang, iyo ang pagkakaigwa nin kalintura, pagtakig, pagkulog nin payo, pagkulog kan kalamnan, pagkakaigwa nin pantal, mapulang mga mata, pagkulog kan tulak, asin pagsuka. Pwede sir na mamatean ang mga sintomas na ini. Duwang aldaw hanggang apat na semana pagkatapos na malantad. Pira sa mga paagi ngani makaiwas sa helang, iyo ang paghugas nin bitis kun hali sa tubig baha, iwasan ang paglangoy o paglamutaw sa tubig baha, asin mantiniron ang malinig na palibot. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.